Hello mga bro, magandang araw. Welcome back ulit sa isang episode ng Mini Chainsaw. Ayan, bali meron na naman tayong tanggap dito mga bro. Bali ito yung kwan mga bro, kasama nung repair natin na steel na nabaluktot yung kanyang sigunyal. Ito yung isang chainsaw na may-ari din ng isang steel na repair natin na nabaluktot ang sigunyal. Okay, so bali ang pagkasabi dito ng may-ari mga bro, ang problema daw nito ay umaandar daw ito sabi ng may-ari. Pero titignan natin kung mapapaandar natin. Ang naging main problem daw nito mga bro ay yung bomba ng langis ng kanyang, yung bomba ng langis na nagsusupply sa kadena ay hindi raw gumagana. Kaya kapag ka umandar tapos gagamitin mong pang tistis ay hindi nalalangisan itong kadena niya. Kaya dapat talaga mga bro, kapag pinapaandar natin yung mini chainsaw natin ay gumagana yon para susuplayan niya ng langis itong kadena natin, para hindi mag-init itong kadena natin, mag-iipit ito sa kahoy kapag walang supply na langis itong kadena natin. Tapos isa na rin itong guide bar natin, ito sinusuplayan din ito ng langis para hindi madaling masira itong kuwan natin, hindi madaling magasgas itong guide bar natin. Okay, tingnan natin mga bro kung papaandar natin. So lagyan natin ng gasolina. So halatado mga bro na matagal na na-stuck ito. Kapag hindi natin napandar ito ay subukan natin linisan yung karburador niya. Okay, ito yung kuwan natin mga bro, tira natin na inilagay dun sa isang kuwan, steel na mini chainsaw. Dun sa nabaluktot ang sigunyal. Okay, lagyan natin, subukan natin kung mapapaandar natin. Ayan. Okay, takpan natin. So bale meron ng tuti yun mga bro yung nilagay natin. Pag maglalagay kayo ng gasolina dito, importante mga bro, huwag nyong kakalimutang lagyan ng tuti. Kung halimbawa napaandar nyo yung chainsaw nyo at walang lumalabas na usok dun sa kanyang tambutso ay huwag nyo nang ituloy na paandarin. Dagdagan nyo ng tuti hanggang sa magkaroon ng usok sa kanyang tambutso. Okay, subukan natin paandarin. Ito yung kanyang on-off. I-on natin tapos choke natin. Subukan natin kung mapapaandar natin. So mas maganda mga bro, dito na lang sa baba.
Ayan. So, i-choke natin tapos i-on natin. Subukan natin paandarin. So, wala mga bro, hindi natin mapaandar. Yan, ibalik natin dun sa lamisa natin. Okay. Mukhang magpapalinis pa ng karburador ito mga bro dahil kung ito matagal na stock. Oh, halatadong matagal na stock, marumi yung kanyang air cleaner oh. Okay, tanggalin natin tong cover niya mga bro. Yan. Ay, check pala natin kung may kuryente. Check natin ulit. Baka naman kaya ayaw umandar ay walang kuryente. Subukan natin. Hindi kasi makita eh. Yan. Tapos i-focus natin mga bro kung may kuryente. Okay, klasin natin. So mayroon siyang kuryente mga bro. Ayan. So good naman yung kanyang kuryente. So ibalik natin yung kanyang spark plug. Okay, so tanggalin ko tong cover niya mga bro. Ayan, ikakat ko na lang para hindi humaba yung video natin. Okay, natanggalan natin mga bro yung mga allen bolt niya. Ayun na oh. Okay, tanggalin natin to. Ayan. So ang mangyayari dyan mga bro ay lilinisan natin yung karburador niya. Ayan, dahil matagal na stock halatado oh. Tanggalin natin tong choke. Oh, may mga tae na ng ipis. Ayan, kung mapapansin nyo oh. May mga tae na ng ipis. Okay, baklasin natin yung karburador. Tanggalin muna natin to.
Yan. Cover ng ito, hiritan o minor. Okay, tanggalin natin yung allen bolt. Yan. Tanggalin natin yung hose ng gasolina. Tapos yung itong isang hose pa ito, tanggalin natin. Ayan. So tingnan nyo mga bro, may mga ipis oh. Ayun, dalawa yung ipis oh. Talagang halatadong matagal na stock. So pag natanggal nyo yung mga bro, halimbawa hindi nyo mapaandar yung mini chainsaw nyo, subukan yung kanito, takpan nyo ng kamay nyo ganon, tapos hilain nyo. So patayin muna natin, baka may kuryente. Yan. Tapos iklay-klasin yung ganon, no? Ito, yung butas dito sa intake, takpan nyo, tapos hiklasin nyo kung humihigop. So tanggalin muna natin tong ano, para maramdaman natin yung kanyang paghigop. Ayan. So ganyan, takpan yung ganyan, tapos hiklasin nyo mga bro, ayan. So mararamdaman nyo kung okay siya, humihigop dito. Okay, ang mangyayari mga bro ay lilinisan ko muna tong karburador natin. So sa mga bago po sa video na ito ay meron na po tayong video kung paano maglinis ng karburador ng mini chainsaw tulad nito. Okay, so lilinisan ko muna mga bro at bago natin testingin ulit. So bali mayroon lang akong i-share sa inyo mga bro. Bali itong diaphragm ng
Will you please repeat it?
karburador ng mini chainsaw na ito ay matigas na oh. Ayan, mahirapan na maglaro. Bali ang gagawin natin dito ay ibababad natin sa gasolina. Okay, babad natin para lumambot. Mahirapan siyang maglaro. Naglalaro kasi ito mga bro na ganyan oh. Ganyan. Kapag humihigop siya ng gasolina, nagbubomba siya. Dinidiinan niya yung jet valve natin para umangat. Matigas na oh, tumigas na. So ibabad natin sa gasolina.
Para lumambot ulit. Ganyan ang gawin nyo mga bro kapag na-stuck yung mini chainsaw nyo at sigurado tumitigas yung kanon o tumigas na yung kanyang diaphragm. So ibabad natin. Ayan. Babad natin.
A few moments later.
So okay, nababad na natin mga bro. Ayan, medyo lumambot na siya oh. Mapapansin nyo, oh, malambot na siya oh. Ayan, bumalik na siya sa dating lambot. Ayan oh. Ayan, ganyan sana maglalarong ganyan. Okay, so asimbulin na natin. So ikakabit ko na mga bro. So may video na tayo mga bro kung paano mag-assemble ng karburador ng mini chainsaw at kung paano linisin. So ikakat ko na lang mga bro at ikakabit na natin. Okay. Okay, nalinis na natin mga bro yung karburador. Yan. So subukan natin ibalik ngayon kung mapapaandar natin itong mini chainsaw na ginagawa natin. Ayan, okay. So ilagay natin yung kuwan natin, yung rod ng hiritan natin, yung trigger natin. Ayan, tapos yung hose natin, lagay natin hose ng gasolina, tapos ito pinaka ano niya. Ayan, tapos lagay na natin yung ano, allen bolt natin, saka yung lagayan ng air cleaner. So ito yung kuwan natin oh, kalso ng kuwan natin, choke. Sigpitan natin mga bro. Subukan natin kung mapapaandar. Medyo may katigasan na mga bro yung kanya, yung diaphragm niya. Isa rin yun sa mga dahilan mga bro, yung kapag matigas na ang diaphragm ng karburador, hindi nyo na mapapaandar dahil kwan, hindi na maglalaro yung diaphragm, hindi na siya makakakuha ng gasolina pag hindi naglalaro na gaganon-ganon yung diaphragm. Okay, lagay natin yung kanya spark plug. Higpitan natin. Tapos lagay natin yung choke at ichuchok natin mamaya.
Tanggalin muna natin yung kalso ng choke, baka malaglag mamayang umandar. Ito. Okay. Check, double check natin kung mahigpit na. Yan. Bali, tiniming ko mga bro yung pihit ng kanya, karburador. Dito sa dalawang ito. Oh. So may video na rin tayo mga bro kung paano mag-timing yan. Sa mga hindi pa nakakaalam mag-timing, isa rin yan sa mga dahilan kung bakit ay umandar yung hindi nakatiming yung karburador ng chainsaw natin. Okay, subukan natin ngayon kung aandar yung trinabaho natin. Medyo matigas na yung diaphragm eh. Kung ayaw umandar nito, obligado magpapalit ng diaphragm. Okay, subukan natin paandarin ngayon. Subukan natin kung mga bro, alugin. Alugin natin para magka-pressure yung ano, tangke niya. Okay, subukan natin paandarin. Dito sa baba na lang mga bro, para makabilo tayo. Ayan. So i-choke natin. I-on natin ulit mga bro. Ayan. Subukan natin kung aandar.
Bali kulang yung minor niya mga bro. Taasan natin. Okay, ayos na to mga bro. Bali sa next video na lang siguro mga bro yung pag-check up natin dito sa may kanya, sa bomba ng langis papunta dito sa ating kadena. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood mga bro. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito. Ganun lang gawin nyo mga bro kapag okay ang compression, linis karburador, tapos i-timing nyo na rin para sigurado. Tapos kapag medyo matigas yung kanyang diaphragm, matigas na hindi na maglaro, ibinabad ko lang yun sa gasolina para lumambot ulit, maglaro yung diaphragm niya. Ganun lang yung ginawa ko mga bro. Pero gagawan natin mga bro ng video kung paano palambutin yung diaphragm na yun kung talagang wala pa kayong pambili ng karburador. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na naman muli at maraming salamat sa inyong panonood.